Habang naghuhugas nga ako kanina ng mga ginamit na bote ng dalawa, biglang dumating yung in-order kong sleepwear ni Gray at Blue from Bebe Dolls. Bali, 4 days kong hinintay bago dumating. At sobrang worth it naman ng paghihintay ko dahil sobrang ganda naman talaga ng tela. Ang in-order ko nga kay Gray ay pang 4 to 5 years old pero 3 years old pa lang siya. At kay Blue naman, pang 2 to 3 years old kahit 1 year old pa lang siya. Mas gusto ko talagang mas malaki sa kanila ng konti yung size dahil ang bilis lang naman talagang lumaki ng mga bata. At sobra nga akong na-excite makita na suot na nila, kaya naman pagkabukas na pagkabukas ko pa lang sa parcel, pinasuot ko na agad sa kanila. Nagtry lang akong mag-order ng tigisa sila dahil gusto ko munang ma-check yung quality ng tela, pati na din yung haba at laki ng polo at pajama. Baka kasi mawaw mali ako, sayang lang. Pero ngayon na nakita ko na, sa tingin ko mapapa-order pa uli ako. Wala pa kasi silang mga ganitong klase ng pantulog. Tapos yung mga ginagamit nila ngayon, bitin na sa kanila. Kaya time na para ibilan ko sila ng bago. Sobrang lambot ng tela nito kahit wag nyo na silang palitan ng sando pagkagising nila sa umaga. Dahil sobrang komportableng isuot ng mga bata, hindi mainit yung tela sa katawan. Nabili ko lang ito sa halagang 175. At marami nga palang design ang pwede nyo pang pagpilian. Mga panlalaki at pambabae available. Pero puro sa mga pangbata lang hanggang edad 6 na taon. Kaya kung gusto nyo din para sa mga anak nyo, ilalagay ko na lang yung link ko sa may comment section. At kung sa TikTok account ko naman mo ito napapanood ngayon, i-click mo na lang ang aking yellow basket. Yan lang naman for today. Thank you sa time. Bye for now.